Hello guys! Meron po tayong beans dito. Hindi ko alam kung ano ang gagawin dito. Ito ay galing from Davao. Yan. Sabi po nila, ito daw yung ginagawa parang, ano ba yun? Yung pork and beans. Yan. So, sabi ko naman, masarap din. Para daw ito, munggo yun, di ba? Beans nga. Pwede rin ito maging munggo, kaya lang siya malalaki. Yan. Ito yung galing sa Arakan, dala ng aking papa. So, pwede rin daw ito sa ano, yung parang nilaga. Tapos lagyan mo siya ng konti nito. Para itong magiging gulay, ang beans na ito. So, ano kaya mas magandang gawin dito? Hindi naman ako marunong mag, ano, para mag pork and beans. Kung paano gawin. Yan. So, ito lang, nag-iisip lang ako kung anong gagawin ko dito. Baka may alam kayo, may suggest pa kayo. Yan. Kasi wala pa naman ako mga ingredients din. Yan. Bahala na kung ano ba gagawin dito. Pero, syempre, hingi ko ang suggestion nyo kung ano ba ang gagawin ko dito. Marami po ito eh. Dalawang ganito ng ano, box ng ano, ng Jollibee ha. Spaghetti. So, yun lang. Wala lang. Na-flex ko lang itong butong to.